Boss Manny, sumbong kami sa iyo, Boss Manny. Pero nung eleksyon, sinisiraan ka namin, Boss Manny. Tsaka si iba yung binoto namin, tsaka kinampanya namin, Boss Manny. Sumbong kami sa iyo, Boss Manny. Kasi nung sa UK, Boss Manny, hindi naman talaga bawal yung SONA, Boss Manny. Pero wala eh, sinadya nila eh. Oh, planado, Boss Manny. Oo. Plinano nila eh, natanggalan tuloy kami ng belt, Boss Manny. Oh. May paraan ba tayo dyan? Ha? Ah, Boss Manny, gawa mo naman. <laughs> Na wala na, kangkong na ako. Oo. Di ba? Tinitira ko kayo pag hindi tayo magkaharap eh. Pero ngayon, bait-baitan muna ako, Boss Manny, wala na talaga eh. <laughs> Okay, mga idol. Bigyan naman natin ng pansin yung isang iyake na nagsumbong, mga idol. Bakit? Ang bukang bibig daw, mga idol, ito ay ayon sa aking mga tenga at mga mata doon habang tayo po ay busy. Mga idol, ito daw pong isang laos na kangkong, eh iniiyak pa rin ang pagkatanggal dahil sa SONA. Ang pagkatanggal ng belt dahil sa SONA. Uulitin ko, kahit kanino ka magsumbong, mababasa mo naman sa rules available online, bawal po ang SONA sa UK. Ngayon, kung ano pa rin pinag-iiyak mo hanggang ngayon, wala naman na din magagawa. But anyway, patulan natin. Boss Manny, kasi planado eh. Planado eh. Sinetapan nila. Wala naman talaga SONA doon. Naglagay sila ng portable SONA para maakit ako, para mag-SONA ako eh. Hindi, ayaw ko naman talagang pumasok doon. Pero hindi ko alam, umiral ang kakangkungan ng aking paa. Gumalaw. <laughs> Kami pa sinisisi mo, kayo nagsona. Sabi pa nga ni Punas, halika, SONA tayo, SONA, SONA. Kayo pa nag-video, binidyo nyo pa. Hindi nyo na nga alam yung rules, binibidyo nyo pa yung mga ganyang kasensitive, tapos pag nakangkong kayo, sisisihin nyo kami. Tapos hanggang ngayon, di ba, hindi pa rin kayo makaget over, sasabihin nyo kay Senator Manny, unang-una, real talk muna tayo. Unang-una, hindi lang sa walang pakialam si Sen Manny sa inyo. Sino kayo para pagtuunan niya ng pansin at ganyang attention? And ito ang real talk na mas masakit. Alam mo yan. Alam mong hindi ka kilala ni Senator Manny, tama? Sino sa inyo yung mga nakapanood ng video ko nung magkakasama kami sa US? Anong ginawa ni Sir Sean at ni Sir Brendan? Kailangan pang ipapanood kay Bossing yung video mo para lang malaman niya kung sino ka. O, sabihin mong hindi, itanggi mo yan. Di ba? Uy, Boss Manny, kasi yung SONA, Boss Manny. Ay, hindi naman talaga bawal yun, Boss Manny. Kaya lang, ano eh, naplanuhan kami, Boss Manny. <laughs> Iyak. Kasi wala ka nang magagawa. Wala ka nang magagawa. Thank you. Yeah, thank you, baby.
Welcome. It's cold water, right?
Yeah. Wala ka nang magagawa, di ba? Ang magagawa mo na lang ngayon, umiyak. Dahil wala na, kahit ano pang gawin mo, wala nang time machine para ibalik yung ano, yung panahon na lumipas. Ngayon, saan ka na lumalaban? Habang yung ibang boksingero na dating tinitingala ka lang, ngayon lahat na lalaban na malalaking laban sa US. Samantalang ikaw, dito-dito na lang, asa-asa na lang. Di ba?
Yan lang napapala. Kaya yan, mga idol, silbing aral yan. Ngayon, kahit ano pang palabasin nyo, maging iyakin kayo, pathetic kayo, pero men, wala na pong makapagbabago sa tunay na estado ng karera nyo ngayon. Capital K, as in kangkong. Di ba? Ganun na laang iyon. Ngayon, kung ano-ano pang anggulong tirahin ninyo, wala na, men, wala na. Of course, again, uulitin ko, si Bossing, public servant yan. They will entertain all of yung mga may concern ng mga lalapit sa kanya, may mga problema, of course. Pero basahin yung gestures ng katawan ni Boss Manny. Eh, di ba? He doesn't even want to look at you. He just want to that conversation to finish. Yung kay Damunyor. Ikaw, ni hindi ka nga tinitingnan, nakaganon ka na, hindi ka tinitingnan. Kung hindi pa makita na may katabi si Boss Manny at nakita ka nakaganon at kawawa ka na, kinamayan ka habang siya nakaupo, showing your level. 'Di ba? Kinamayan ka nang siyang nakaupo. 'Di ba, mga kaibigan? So 'yun, mga idol, again, enough with ano po mga palabas, mga idol. Real thing tayo. Sir Sean and Boss Manny, Senator Manny Pacquiao, they will be announcing soon mga inaayos nilang laban, ano? Of course, nandiyan na yung sa UK, nandyan itong Papua New Guinea, inaayos din nila. And other fights, mga idol, marami kasing naka-line up for Boss Manny Pacquiao, mga idol. So, yung mga nangyaring ganyan ng mga paiya, yung mga iyakan, yung mga iyakin, mga kaibigan, you shouldn't have any time for that, mga idol. Pang-iyakan lang yun. Yan yung mga move ng mga taong papalubog na, papalaos na, papadapit hapon na. Bakit? If you are successful, you will not give any time for that. 'Di ba? Pagka ikaw successful kang tao, oh, ano, bam. Wala yan eh. Pero kagaya ni Sir Sean. Ngayon nagpapabiktim sila, oy, ayusin mo naman yung kaibigan mo puti kasi ano, hindi na makontrol. Hindi makontrol, 'di ba kayo tira ng tira, nagsasalita ba si Sir Sean? You're trying to manipulate the people, you're trying to manipulate Boss Manny. Kaya ngayon, kahit itanong nyo sa mga tao, sa mga sumubaybay, di ba? Kayong tira ng tira kay Sir Manny, kayong mag-asawa kayo, ikaw Marivic Marites ka, di ba? For more than a year. Tapos nung nagkita kayo sa Mandalay Bay, ginangsta kayo, hindi kayo, wala kayong nagawa, doon masama ang loob ninyo. Nay, sasabihin nyo, hindi kasi tumitigil, patahimikin mo. Magbigay ka ng isang video na maingay si Sir Sean. Nga, I'm challenging all the Kangkong Nation and all the legit fans. Sige nga, is there any video na si Sir Sean ay hindi magkabayaw, hindi kayo tinitigilan ng pagsasalita against you? Baliktad yata, kayo ang tira ng tira kay Sir Sean habang si Sir Sean tumatawa lang. At pag magre-reply or if he wants to mock you, magpo-post lang ng mga emoticons kung saan pikon na pikon kayo. 'Di ba? Ganun lang 'yan. May mga certain levels kasi. So alam niyo na kung saan kayo. Yung mga successful, nandun lang, nakangiti lang. Hindi umiiyak. Yung mga Papalubog na, yan, iyak ng iyak, sumbong, sign niya ng alam niyong nanganganib na malapit na. Saan ka doon? Ikaw na bahalang pumili. SilverVoice TV, magandang gabi sa inyong lahat. Peace. <laughs>